Sa mga pamilya, magkakaibigan o indibidwal man na tumatangkilik sa Metro Manila Film Festival, inaanyayahan namin kayong muli sa December 16, 2023, ganap na alas 2 ng hapon para sa pagtatanghal ng MMFF Parade of Floats. Sa mga taga-CAMANAVA, maghanda na kayo dahil babaybayin ng mga naglalakihang artista na bida sa 10 dekalidad na pelikula na nakasakay sa mga naggagandahang floats ang Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. Magsisimula ang parada sa Navotas City Centennial Park at magtatapos naman sa Valenzuela People's Park and Amphitheater, kung saan may programang inihanda ang mga bumubuo ng MMFF. Tara na, makisaya sa MMFF 2023.